Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Cade Cunningham sa patuloy na pagkatalo ng Detroit Pistons. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sinarado na nga po ng Los Angeles Lakers ang ideya na pag-trade nila kay Austin Reaves. Sa kabila nga po ng pagkatalo ng Detroit Pistons sa kanilang huling 28 games ngayong season, ay ginagawa pa rin naman nga po ng kanilang buong kupunan ang kanilang makakaya upang maputo lamang ang kanilang losing streak at makakuha na nga po sila ng panalo sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, sa kagustuhan nga po ng kanilang best player na si Cade Cunningham na manalo, ay nag-average na nga po siya ng 33 points, 5.4 rebounds at 7.4 assists sa kanyang 57% shooting sa kanilang huling limang laro. Ang kaso lang, hindi pa rin nga po ito naging sapat para makakuha sila ng panalo ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay siya na nga po ang kauna-unahang player sa history ng NBA na nakagawa ng kanyang kalaking stats na hindi man lang nakasungkit ng panalo. Kaya dyan pala nga po mga katrops, ay nilinaw na nga po ni Kendrick Perkins na nasasayang lamang nga po ang talento ni Cunningham sa Pistons, gayong wala man lang nga pong tumutulong sa kanya dito. Pero kahit na ganon ay mismong si Cade Cunningham na rin naman nga po nagsabi na wala siyang balak na umalis o mag-request ng trade sa Pistons sa kabila ng napakabigat na pinagdaraanan ngayon ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinarado na nga po ng Los Angeles Lakers ang ideya na pag-trade nila kay Austin Reaves. Katulad nga po ng napag-usapan natin nung nakaraang araw, parati nga pong nakakasali ang pangalan ni Austin Reaves sa mga nagsilabas ng trade rumors patungkol sa Lakers, since marami nga po talagang kupunan ang interesado sa kanyang serbisyo plus malaki rin naman nga po ang kanyang trade value. Kaya kailangan na nga po talagang magdesisyon ngayon si Rob Pelinka kung ititrade nga po nila o hindi si Austin Reaves. Gayong ito lang naman nga po ang nag-iisang susi para tuluyan sila makagawa ng trade sa lalong madaling panahon. Subalit ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng isang NBA insider, naninindigan pa rin naman nga po ang Lakers na hindi i-trade si Austin Reaves. Sa katunayan, mismong si LeBron James na nga po ang nagdesisyon na hindi ito magiging available sa trade, gayong napakalaki nga po ng iniaambag nito sa kanilang team in terms of shooting, playmaking at scoring. Kaya ayaw na nga po nilang sayangin ang kanyang serbisyo sa isang trade ngayong season. Kaya mukhang ibang player na lamang nga po sa kanilang lineup ang kanilang gagamitin kung gusto man nga po nilang gumawa ng trade sa mga susunod na linggo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.